Hello everyone, this is Doc Mitch again. So ngayon alamin naman natin ang first aid o anong dapat natin gawin kapag ka nagtatae si baby o ano yung mga anak natin. So ngayon kapag ka ganito na mainit, summer, common yan yung pagtatae. So kailangan natin i-check yung mga pagkain o yung milk ng ating mga anak. Dapat ituro din natin yung hand washing, mga ganyan. So ang pagtatae, i-check natin yung frequency, kung ilang beses ba siyang tumae sa buong araw. No, bibilangin natin yon. Anong itsura ng tae niya? Matubig ba? Loose? Mga ganyan, parang puree or mash type na tae. Matubig, parang may sipon-sipon. I-check mo din kung may bleeding, mga ganyan, pagdudugo. Yun dun sa mismong poop niya. Mabaho, malansa, mga ganun. So, yun, dapat ino-note mo yun. Then, pwede kasi ang diarrhea or pagtatae ng isang bata ay pwedeng maging komplikasyon o mas maging malala na pwedeng mag-cause ng dehydration. So, yun. Very common yan sa mga bata. So, i-check lagi natin yung hydration nila. So, ito yung mga pwedeng maging sintomas ng pagtatae ng isang bata. Yan. So, pwedeng pananakit ng tiyan, may kasamang pagsusuka, lagnat, irritable, iyak ng iyak. Tapos yun, mga signs of dehydration, yan, ino-note mo din yan. No, yung dry yung kanilang lips, dry yung kanilang skin, then yung tutulog-tulog sila, mga ganun, yung parang wala silang ganang magdede, mga ganun, ayaw nilang kumain, yan. So, ino-note mo lahat yon. Then, yung pag-ihi nila, i-check mo din kung sa buong araw ba, konti lang yung pag-ihi niya. Kasi kung konti, yun, isang sign yun na dehydrated si baby. So, i-check mo yung ilang beses siyang mag-diaper change, mga ganyan. So, kapag ka nagtatae si baby, ang first aid na pwede natin gawin kapag ka nagbe-breastfeed si baby or nagfo-formula milk, dapat ibigay pa rin yun. So, continuous pa rin. Kapag ka nag-start naman na siyang kumain, nagsosolid food na siya, pwedeng wag persahin na kumain. Konti-konti, konti-konti, no? Small, frequent feeding. Ibig sabihin, konti, pero bibigyan pa rin natin sila, no? Then, pinaka-importante, hydration nila. So, pwedeng bigyan sila ng Oresol or ORS na tinatawag, Oral Rehydration Solution. So, meron naman yung mga nabibili na mga brands like Pedialyte, Vivalyte, mga ganon, Hydra-Aid, na pwede nilang inumin. Or pwede din naman yung homemade, no, na ginagawa. So, pwede nyo yun i-search sa internet kung paano gawin. Then, kapag ka napansin mo na hindi pa rin nag-i-improve yung pagtatai ni baby, No, pwede mo siyang dalhin sa doktor agad-agad. Yes, pwede. Kasi nga pwede silang, oh, lalo sa mga less than 1 year old na mga bata, very common ang pagtatae. Kasi nga ang pwedeng cause yun ay viral infection. So, rotavirus, mga ganyan. So, make sure na nabakunahan si baby ng rota vaccine. Yun, para maiwasan yung pagtatae na cause ng viral infection. So, pwede naman yung pagtatae nila ay cause ng bacterial, yun, or viral or parasitic. So, yung mga nun. Kapag ka nalaman o na-check na meron siyang bacterial infection, pwede tayong magbigay ng antibiotic prescribed by your doctor. Or pwede naman anti-parasitic na mga gamot. Then, check din natin yung kanilang diet. Pwedeng yung, kunyari, nagfo-formula milk si baby, doon nag-cause ng pagtatai niya, pwedeng palitan. So, baka lactose intolerant si baby. So, pwedeng magbigay ng lactose-free na milk. Yun. And kapag kumakain na si baby at napansin mo yun yung cause ng pagtatai niya, pwedeng stop muna natin yung food na kinain niya. So, pwede doon na-trigger siya. Hindi kaya ng tiyan niya. So, huwag muna tayong magbibigay ng ganun na pagkain. Mommies and daddies, tandaan natin kapag ka sa tingin mo ay nag-worsen, nag-persist, tuloy-tuloy pa rin yung pagtatai niya, may kasama ng lagnat o ibang sintomas, dalhin kaagad sa inyong doktor or sa hospital. Baka kailangan na pala niyang ma-admit para maswero, ma-hydrate si baby.